Ayan, namasyal kami dito. Ang kaso, impermitido. Ayan. Ah, feeling maalam, ano, kala mo Japan to.
Nice driving. <laughs> No traffic. <laughs>
<laughs> Ayan, narito ako sa probinsya namin sa Laguna. Ayan, oh.
Hi po.
<laughs> Ito yung mga kinalakihan kong buhay sa Pilipinas.
Here in the Philippines have uh,
Ayan, nag, nagtatanim ako. Ayan. Oh, baka tayo umano ha.
yo, yo, yeah!
Oh my goodness, kuway na.
Nice, nice driving.
Yapari, kuway na. <laughs> Kuway na.
Yes.
Matairu. Kyuskite ne. Yuwai ga. Nakakatakot kasi si Tatino nagdagan. Okay. <laughs>
大きな人が困るな。
So desu ne. Tomaru ga ichiban in janai.
車来たらあかん。
うん。Tika itara wa tomete ne. Ayan.
Nice driving. Yo!
Ayan ang, ang aking sinilangan, Laguna.
Ayos, ayos, sir. Ang galing mo. Idol, kayang-kaya mo yan.
<laughs> Sutil din to eh.
バイク運転して
Nagkaintindihan sila. Nag, nagulat ako, nagpakikipagpalit sa pagdadrive. Ayan.
Nice driving. Yay! <laughs> Ah, ang galing, ang galing. Pinag-aaralan mo mabuti ang dahan-dahan. Ah, now you can stop now. Because of the jeepney. Stop, stop, stop.
Stop. Stop.
Because of the jeep. But I, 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 ah, sige, okay, okay.
ご覧の
You can manage. Oh, sure.
Okay, okay.
Thank you.
Kakanda.
Slowly, slowly. Slowly. Please, off the brake. Use the brake.
Yukuri, yukuri te.
Use the, use the brake.
Yukuri.
Yes. Oh, nice driving!
Oh. Galing daw mag-drive ang loko. <laughs>
<laughs> Nice driving!
Na, ako ang natatakot eh.
Oh, may lubak. Patay tayo. Patay na!
Yukuri tayo, yukuri. <laughs>
<laughs> It's okay, it's okay.
Be.
It's okay, no problem.
Oh, tara eh.
Bukas maalala niya niya pag nasa Japan na si Sir.
Oo.
Sa Pilipinas pala, meron gano'n. <laughs>
At saka merong nagpaalig sa kanya. Yan ang driver namin ngayon.
Ah, hello po.
Oh. May jeep pa.
No, it's okay. Stand by. The car is like yan ang nangyari, nagkaintindihan kami.
Yukuri. Ako na. Ako takot. Ayan, pwede gusto may standby diyan.
No, it's okay. Yes.
Okay, tate. Ah,
Kung wala ka nang akin sa akin.
makakabot kami ng...
Okay.
Okay.
Di kita, di kita.
Walang traffic kasi dito. Kanya ayan, oh.
Enjoy na enjoy si Sir.
Enjoy niya mag, ano.
Kung naglakad kayo, ngayon pa lang kayo pabalik. Hanggang dito lang kayo na.
Ano, pag, ano, doon lang kami hanggang doon kung kami naglakad.
Pero na, ibalik ko yung ano ha.
Kaya,
Please. It's okay.
Ayan, naka four minutes na ako. Kailangan, thirteen minutes to eh. Kailangan. Ayan ang aking lugar na sinilangan. Ayan.
Nice. And very nice. Yes, very, very nice. Nice.
Aba, bumibili sa loob. <laughs>
Ito na kayo nagastos sa kanya kaya.
Ah, hindi. Basta pag yung ano, kung anong kakainin namin, kakainin din niya.
Sino kumuha ng ano niya, yung visa niya?
Ha?
Sino kumuha ng ticket niya?
Siya lahat bumili ticket namin.
Ah, kaya siya.
Mm-mm. Yan, malapit na kami.
Yeah! Very, very nice.
Ayan ang mga tumatanim. Tumatanim ng palay.
Very, very
Yung mga naghuhuli. Paltan mo pagtawid natin, ah.
Brake. Brake, sir. Yes. Aba na, ang galing talaga!
<laughs>
Ang galing! Gumagamit na ng brake! <laughs> Oh, brake again! Brake! Oh, yes! Very, very nice!
So, ne, so, nihong, walang ganyan sa Japan eh.
Ah, dire-dire.
Dire-diretso lang, oo.
Ah,
La, ano, dito walang ganun, walang ganun-ganun doon. Oh, bakit tayo nasa tabi na?
baka tayo pulutin na. Alam mo ba na minsan nasa Calamba ako eh, kailangan lalaki.
Ah, okay naman pag nasa Calamba, hanggang Calamba.
Hmm. Opo.
Mm.
Minsan nagche-check-in na lang ako, gabi na ako kasi eh. Nag-aantay kasi ako ng mga itinitinda kong mga online.
Oo.
Kaya minsan doon ako natutulog kasi aantay ko na alas dose.
Oo.
Namasyal kami, ayan. Oh, may mabuting puso na pinasakay kami. Ito namang aming kasama. Pinasakay, sa, pinasakay na kami. Humiling pang siya mag-drive. <laughs> Oo. Humiling na mag-drive ba talaga. Hindi ko alam na nagkaintindihan sila. <laughs>
Kahit sabihin nyo, delikado na kasi highway na.
Oo.
Sige na, hayaan nyo, i-ano ko na lang i-
Hindi, hindi palitan mo. Delikado.
Ah,
Ano?
Kami dyan, Lili.
Oo, oo, oo. <laughs> Hindi, hindi kita napansin. Magpapatawag ako sa isang araw.
because it's highway.
Yung, uh, changing, changing.
Very delicate. Hi!
Oo, oh, kata.
<laughs> Natakot daw siya.
Ano ba sabi?
Takot din daw siya.
Ah, sabi niya na
Oo, kanya lang. Siyempre, gusto niyang mag-ano.
wala nang ibang gustong puntahan.
Oo. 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 Nihatid pa kami hanggang amin.
Kaya
Ah.
kung wala ka na maintindihan, kung wala ka na makakita.
Ayan ang break, ano, break oven. Yan ang lugar namin.
Saan kayo dyan, nanay? Saan papunta?
Ayun, dun sa may ano,
Sa may...
diyan malapit-lapit na. Ah, <laughs> kuha siya. <laughs> Hindi niya malilimutan niya. Oo. Inano niya talaga.
Hindi mo makakalimutan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Eh, biro mo yun.
Mesa.
Ayan, dyan na lang kami dyan sa daan na yan. Ayan ang bahay namin. Ayan, yan.
Ayan na.
Yung doon.
Ayun yung malaking bahay doon.
Oo.
Ayun.
Ayun, ayun ang bahay namin.
Ayun.
Ayan.
Ayan. Diyan na po ako dadaan.
Oo. Ah, okay. Wow. Arito na kami sa amin. Salamat, ne.
Ingat po kayo.
Salamat sa mais.
Sige po, Nay.
Oo.